Yun na nga guys, magandang hapon sa ating lahat o magandang araw. Mangunguha tayo ng wild pipino. Kung alam na alam nyo itong pipino na to. Pakalat-kalat lang to sa mga lugar nyo, sa mga damuhan. Gumagapang-gapang lang to. So mangunguha tayo at ipapakita ko sa inyo ang wild pipino ng Pilipinas. Ayan, ayan. Sa mga hindi nakakaalam, hindi na nakakalason. Sabi nga nila, yung mga kwento ng mga kaluluhan at kaluluhan, lulahan natin, nakakalason daw ito. Pero hindi po. Talagang maganda to para sa atin. At saka wild siya. So ibig sabihin, pag wild, maganda para sa atin. Hindi, wala siyang chemical. 'Di ba? So hahanapin lang natin yung mga bunga. Although na wala ganong bunga ngayon, ang palatandaan niya nga pala is, ayan po, gumagapang siya kung saan saan. At ang bulaklak niya is kulay dilaw. May kaparehas nito, mapait yun. Hindi siya pipino. Ah, malalaki, malalaki ang bunga. So ito, wild pipino, mangunguha tayo ng bunga ngayon. Siyempre kakainin natin to. Siyempre kinuha ko eh. Kakainin natin to. Masarap to guys. Ayan. Marami-rami din. So sana makakuha tayo ng mas marami. Dito sa ilalim. Hindi siya ganun ka ano, halata. Kasi sumasama lang siya sa mga damong gumagapang, nagbabaging. Uh, mangunguha tayo. At ipapakita ko sa inyo, lalong-lalo na sa mga hindi pa nakakaalam sa ganitong uh, wild pipino. Ayan, ayan po. Kita nyo naman yung dilaw. Yan yung bulaklak niya. At ito ang bunga. Alright, ayan po. O, kunin natin itong mga bunga para malalaman nyo din sa mga hindi nakakaalam, lalong-lalo na sa mga taga-probinsya dyan, na sinasabi sa inyo ng mga kaluluhan nyo, kama, kamag-anak nyo na lason ito. Hindi po lason. Bagkus nakakatulong to sa atin. Hmm, 'di ba? Lalo kung marami kayo nito sa lugar nyo, ipunin nyo guys, kainin nyo. Ah, parang nagkikilaw ka lang din ng pipino. Pipino as in pipino. Ang kaanuhan lang nito is maliliit, bilog. Ayan po. Mm, so, wala na. Eh, ito meron pa. Marami ng bunga. Kahit pa paano, marami-rami na tayong nakukuha. So, ayan. Ayan guys, marami-rami na.
Ito na ngayong wild pipino na nakuha natin guys, at tinimplahan ko na din ng sukang malupit. Ayan po, at meron na rin siyang sibuyas, at titikman ko na rin at papakita ko sa inyo kung gaano kasarap yung pipinong ito. So kwento lang yon na nakalason nito guys. Masarap po ito, parang pipino.
Heto na guys, titikman ko na ang pipino or wild pipino na nakuha ko lang dito sa gilid-gilid. Alright, sa mga damuhan yan, sumasama yan. At saka masarap siya talaga. Walang pinagkaiba doon sa malaking pipino na tinatanim natin at itong wild. Ang kagandahan lang kasi wild, napakasarap niya. At saka hindi mo kailangan ng chemical. At itong wild pipino na to, hindi siya ini-insekto. Kagaya doon sa mga tinatanim natin, ini-insekto. Pero ito, napakaganda. Alright, thank you.